Unang subo para sa inyo, kakabsat. Mm. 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 Sarap, sobrang lambot. Good morning, kakabsat! Tayo ay magluluto ng dinuguan ngayon kasi nagkikrave ako sa dinuguan eh. Tapos na hiniwa ng Uncle Luis ang luya, bawang, sibuyas. Ito na rin yung papaya na ilalagay natin. At ito na yung dugo at baboy. Matigas pa kasi kaya ganyan.
Matigas pa yan.
At ayun na kakabsat, habang hinihintay natin lumambot tong karne, ay hiwain muna natin tong papaya natin, kakabsat. Yan. Ganyan lang yung paghiwa, kakabsat. Yan. Tsaka natin hiwain ng maliliit. Yung sakto lang. Yan. Ganyan siya, kakabsat. Ngayon lang ulit kasi ako kakain ng dinuguan kaya ito, magluluto tayo. Para may iba naman yung ating ulam, hindi lang puro manok. Kakasawa din.
Gagawin yun iluluto yun.
Dinuguan. Yan kakabsat, ganyan lang. At yun, ganito rin yung gagawin natin sa kabila. At tayo na kakabsat, tapos na nating nahiwa lahat ng papaya. Nagimasan kakabsat, di masidaman tatangal dawon. Hmm. Hugasan lang natin ito, kakabsat. Kayo kakabsat, anong ulam nyo ngayon? Yung karne pala natin kakabsat, nahiwa-hiwa na yan. Bago ko ano, freezer. Yan. Talagang balak ko talaga magdinuguan. Yan, pwede na yan kakabsat. Tara, simulan na natin lutuin. Dahil mainit na yung ating kawali, maglalagay tayo dito ng mantika. Igigisa lang natin itong bawang, sibuyas at luya. Yan, pagsabay na natin kakabsat. Kasi ganun din naman eh.
Isunod naman natin itong ating karne. Yan, kakabsat. Igisa lang natin yan. Yun, oh. Bango. Yan. Maglalagay na rin pala ako dito ng paminta para lalong kumapit. Yan. At saka patis. Tsaka natin haluin kakabsat. Tsaka natin takpan kakabsat. Pagkalipas nga kakabsat ng twenty minutes, ito na siya. Medyo pwede na yan kakabsat. So, napiprito na siya. Tsaka naman natin nilagay yung ating papaya. At ganun din lang kakabsat, haluin lang natin siya. Yan. Lagyan natin ng magic sarap. Suka. Tsaka natin haluin ka ulit kakabsat. <clears throat> Tsaka natin haluin ulit kakabsat. Yan. At tatakpan lang ulit natin. Yun oh, napakasarap niyan kakabsat. Dito pala kakabsat, maglagay tayo ng kaunting tubig. Yan. Kaunti lang. Tsaka natin ilagay itong ating dugo kakabsat. Yan. Sus, quality.
Halu-haluin lang natin yan kakabsat hanggang sa maluto. Kasi malambot na yung ating karne at yung ating papaya. Yung hindi medyo masabaw ang ating lulutuin ngayon. Yung saktuhan lang. Ito yung sili. Kaunting brown sugar, pambalanse. Ayan. Ayan. Sarado lang natin. Orgos na yan kakabsat. Naluton kakabsat, ito'y diniguan tayo. Quality. Manganan kakabsat. Yan o, kakabsat oh. Kain tayo kakabsat. Unang subo para sa inyo kakabsat. Mm. Sarap. Yan o. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi medyo busy-busy ako sa trabaho. Mm. Mm. Sarap. Sobrang lambot. Mm. Ang sarap. Sobrang sarap. Hanggang dito na lang kakabsat. Maraming maraming salamat sa panunood at sa pagsuporta nyo sa akin. Peace and love kakabsat. Abyag ti Ilocano.